Yo, what's up? You're alright mga buddy. Ayan. So, ulitin ko po mga buddy, no? Ako po ay hindi talaga eksperto sa pagtatanim. So, sinubukan ko lang magtanim ng mani. So, ito po yung ating mga binhi ng mani. Ito yan. Ayan mga buddy, oh. Yan, maliit lang po to. Try lang ito. Try lang natin maka, baka maka, maano ba, yung talaga mag-survive ba talaga yung ating pagtatanim dahil hindi po tayo eksperto, no? So, tayo na to, trial and error po tayo nito. So, based po sa aking uh, pinahiningi, hiningi po lang kung ito, hiningi ko lang itong mga mani, no? Nagtatanong po ako sa may-ari kung paano mag, mag, uh, magtanim ng mani. So, sabi niya sa kanya, i-diretso lang daw. Pakpakin lang yun, kunin lang yung mga buto. At yun, magtanim na. So, iba't iba, no? Nag-search din ako sa YouTube, ganyan, nag-search din ako. Yung ibang, iba't ibang, ibang paraan po yung mga pagtatanim nila. Yung iba, yung buto ay uh, uh, ibabay pa sa tubig hanggang mag, mag ano yung bulak niya, o ta, ano yung tawag niyo, yung dahon. Yung iba naman ay ano pa, binibilad sa araw. So sa akin naman mga buddy, ah, dahil hiningi ko lang to sa yung nagtatanim, sabi niya sa kanya, diretso na lang daw, basta importante daw, wag daw mas masugatan yung buto. So yun, magtatanim na po tayo, buddy. So,
So tanom na ta guys.
ayan, yan yung lupa. So tayo tayo na, magtanim na tayo. Ayan, ito yung first batch, second, may second batch na po tayo, no? Yan na. Uy, ano man eh, saan man eh mag-una-una?
A few moments later. A few minutes later. A few inches later.
Guys, ito. Oh, parang ano na to, mani na. Parang mani yata to. No? Dami naman sila oh, madami naman yan oh. Alright, oh, ito. Yan. Dan oh. Alright, parang parang ano na. Yan oh. Yun. Tsaka doon oh. Shout out sa ating mga mani oh. Oh. Yan oh. Ganyan oh. So yun, tara. Apa oh. So diligan natin to, diligan natin to para lalo to silang magkuan. So no, yan oh guys. So what's up? Mm, right. Ayun oh. So parang may mani na tayo, mani oh. Mani yan, mani yan. Ha guys, oh. So para sa akin parang mani no, mani. Ito pala yung ano yung mani. Yun. Yun.